Idol, good morning. Ayan. Dito kami sa tapat ng riles ang aking tindahan, mga idol. Yan, dahil nag-demolish na naman ng ano, nag-clearing na naman ang PNR yung mga tanim na malunggay namin, mga idol. <laughs> Dito sa gilid ng riles. Yan. Kawawa naman. Na-clearing na naman ng PNR, mga idol, ng mga taga-PNR. So, ayan, oh. Kita nyo, mga putol na. Yan na lang natira. Buti mayroon pang natira dyan, oh. Di naman naubos. Ay, yung malunggay ko tanim, no. At isa, dalawa, tatlo. Tatlong puno ng malunggay yan. Wala na. Naputol. Ayun, maraming nangunguha ng malunggay doon, mga idol, sa dulo. Ayan, oh. <laughs> Na-clearing. Wala na. Ayan, oh. Nangunguha na sila ng malunggay. Kasi pinutol, mga idol. Ayan, si ate meron dala ng malunggay, ano. Sayang. Mapipilitan tayo maggulay ng malunggay ngayon. Ayan. Ayun, sayang ang malunggay, mga idol, oh. Clearing, clearing malunggay. Clearing yung mga tanim na malunggay, mga idol. Kasi mataas na. Ay, madamo, oh. Meron siya dito, oh. Ayan. <clears throat> So, magugulay ang mga tao ngayon dito sa gilid ng riles. <clears throat> Boy, langgol sa kasundang mo, Brad. Ayan, oh.
Picture.
Dulo. Ayan. Ayan. <clears throat> Mataas na naman kasi yung mga malunggay, eh. Ayan.
Taas naman kasi.
Dai pa.
Dai pa. May tubo man lagi kan?
Hindi pala yako.
Oo.
Okay lang yan.
May tubo man lagi kan? Gugulay kami ng malunggay. Yung nakuha namin sa riles. Kadi, di mapamangka na ano mo. Tabangan ko na. Ayan, mga idol, ready na po yung gata natin. Ayan, oh. Tapos nahimay na rin yung malunggay. Ayan. Tapos, mga idol, ang pansahog natin ito, oh. Kulit ng balat ng baka ito, mga idol, oh. Ayan, napakulo na, nalinis na rin. Hihiwain natin yan. Meron tayong kamatis, luya, bawang, sibuyas, sili. So, ayan. So, hihiwain ko lang to kasi mag-alas 11 na.
Oh my God! Wow!
Na yung malunggay na galing riles. Naluto na, mga idol. Tamang-tama, meron akong biniling ano, nung Linggo, balat ng baka. So, yun ang naisahog natin, mga idol. Marami to. Ibibigyan natin yung kabilang bahay. Kasi napakarami na gulay natin eh. Medyo mahina din sa gulay yung mga kasama ko sa bahay. Kaya, share tayo mamaya. Napakadami na to. Mapanis lang. Balat ng ano eh, mga idol. Balat ng baka. Ayan, oh. Ano yung sili. Mikos-mikos. Ayan. Mikos-mikos lang. Mikos-mikos. Oh, maya, maya, maya. Paano natin yung sabaw?